Hello mga karumbo! Ngayon, nandito tayo ngayon sa Gushikawa, Japan. At nagkaroon tayo ng pagkakataong makalabas dito, uh, makapag-shore leave. Kaya ito, para makapunta ron sa bayan ay kailangan muna namin sumakay ng service boat. So tara mga karumbo, sakay na tayo. So yun, dito na tayo ngayon sa pantalan ng Gushikawa at sasakay tayo ng taxi papunta sa mga shopping mall nila. Dito pa si Shider, oh. <laughs> Dito kami sa kabilang taxi. Kasama ko si Benji, aming kadete, si Jake, ang aming A B, at si Kurt, ang aming second cook.
何？お前はもう死んでいる。
So yun, tayo lalarga na. At ihatid tayo ni Papa Sang dun sa grocery store. Ito nga palang Gushikawa ay isang city dito sa Okinawa, Japan, sa south ng Japan.
何？お前はもう死んでいる。
Isang titig pa, papasang. Strike three ka na. <laughs>
何？お前はもう死んでいる。
And you're out. So ayun mga karumbo, nandito na tayo sa drop-off point namin sa grocery store. Bayad muna tayo kay Papasan. May resibo pa oh. So dito muna tayo mga karumbo. Para pala dun sa mga taga Mahabang Parang, baka gusto nyo ng Domsa Squad t-shirt, order lang kayo kay Biyahing Ruben. Follow nyo lang siya sa Facebook page niya.
Before four feet.
Yun oh, may bike kagad dito mga karumbo. Mga Japanese bike. Mga legit na Japanese bike yan. May mga bikers din tayo dito. Uy, mag-helmet kayo. Pagalitan kayo ng nanay nyo.
<laughs> Full sus.
So ayun, dito na tayo sa Second Street. Ito ang second hand shop dito sa Gushikawa. Maraming mga binibenta rito. Puro mga yasoy, kumbaga mga second hand, mga slightly used. Kagaya niyan, sapatos, mga appliances, damit, jacket, mga laruan, at iba-iba pa.
one hundred. Ito, ano to?
Katulad nitong Jordan na to. Mukhang bago pa. Kaya maganda rin siguro presyo nito. Tignan natin. Yun, ten thousand nine hundred. Mga nasa five thousand yan sa atin. Mura na yan kaysa brand new.
Ayun, parang may mga magagandang gamit dun ah. Tingnan natin.
Guys,
Wow.
Ayun oh, mga guitar amplifier, Marshall, may keyboard, electronic drum pad, Yamaha pa tong isa oh. Yan. Meron pang mga effects. Ayos talaga dito. Sa mga presyo niya, ayos na rin. Kaso ang lalaki. Ang hirap iuwi na ito. Hirap ibaga, ilagay sa bagahe. Yan, mga gitara. Ang gaganda. Talagang parang bago na rin. Pero mga yaso yan, mga karumbo.
oh,
Mga second hand, kumbaga. Pero ang kikinis pa at maganda. Iba talaga dito.
five fifty lang.
At yun, lumabas muna kami sa second hand shop at nagutom ang tropa. Kaya naghanap muna kami makakainan. Pero ang gusto nila ay ramen. Kaya maghanap kami ng subahan dito, ng ramen house. Kaya tara mga karumbo, lakad ulit tayo.
Kakain namin
May Daiso rin dito. Original na Daiso yan. <laughs> May McDonald's din. Baka may wasabi yung hamburger dito ah.
Wow.
Oishi! Itsura pa lang mukhang masarap na. Oh, ito pa oh, mga dessert. Talagang T L na ako dito.
Right. <laughs>
Time check, it's eleven thirty-seven A M and gutom na ang mga army. And nakakita rin kami ng ramen house dito sa mall, kaya hintay lang ng konti, pila muna, then order na ng makakain.
Ay, nakaupo rin sa wakas. At naka-order na kami. Hintay na lang ng tawag. At yun, ito na yung order ko. It's chow time!
Wow.
Yuhuu! Mainit-init pa. Umuusok pa. Kuha muna tayo ng tubig. Yelo muna. Tapos, tubig. Okay. Tara, let's eat, mga karumbo. Ayun, chow time na tayo mga karumbo. Marami-rami ito. Kaya paspasan natin.
One eternity later.
Sold na naman si Juan. Ito palang money changer dito mga karumbo sa Gushikawa. Parang A T M machine na rin. Hulog mo lang yung pera mo and papalitan nila ng yen. Yan, si Benji, yung kadete namin. Daming pinapalit oh. Sana all. So, ganyan lang mga karumbo. Ipasok mo lang yung ipapapalit mong dollar. And voila. Mga parang magic. Lalabas dyan, yen na. At kahit yung mga coins, mga barya, bibigay niya rin yan. Basta equivalent nung palitan ngayong araw na ito. So, yan na. Wala yung kuskus balungos.
Wow.
Paspas. Bigay ka agad yung yen na kapalit ng dollar na hinulog mo. At yun mga karumbo, dito ko na tatapusin ang video ko sa bike shop dito sa Gushikawa. At sana nagustuhan nyo ang video na ito. At sa susunod na mga video ko ay isasama ko ulit kayo. Kaya ingat po tayo palagi and God bless us always.